Para lang magka-money. Like, siguro, kung hindi sila ipapagtrabaho, sana bigyan man lang sila ng um, cash and food package
Sino nga ba si Claudine Co? Bakit trending na trending ngayon, lalong-lalo na sa mga kabataan? Ang tunay na pangalan niya ay Claudine Julia Monique Co at twenty-seven years old, Bicolana. Anak siya ni Christopher Co, founder of Hightone Construction and Development Corporation. She is also the niece of Elizaldy Zaldy Co, C E O of the SunWest Group of Companies. Halika at sabay-sabay tayong kilalanin si Claudine, ang napakagandang babae na sikat ngayon sa Pilipinas. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Kagaya ng marami, nag-umpisa rin itong si Claudine Co sa pagtitiktok, pagre-reels at paggawa din ng kanyang sariling channel.
for the whole month. Siguro madali lang naman yun para sa mga higher, ano. Yeah, yun lang na-realize ko today. Ayun. So yeah, sa mga katulad ko na kailangan na magstay sa bahay.
Mainit na pinag-uusapan ngayon ang pangalan ng singer at social media personality na si Claudine Co dahil sa lavish travel at lifestyle niya. Sa katunayan ay marami rin palang talento itong si Claudine Co at isa rin siyang singer, kaya naman kilalang kilala din talaga siya ng mga kabataan at marami nga ang umiidolo sa kanya. Samantala, naging trending naman ngayon si Claudine Co nang malaman ng mga publiko na anak siya ng dating Ako Bicol Party List Representative na si Christopher Co at pamangkin ni ngayoy Ako Bicol Party List Representative na si Zaldy Co. Isa pa sa nagpa-trending ngayon sa kanya lalo ay ang pagkain niya sa talagang napakamamahaling restaurant at inabot ang kanilang total bill ng tumataginting na seven hundred plus thousand sa isang kainan lamang. Talagang napakasosyal at hindi kayang maarok ng ibang kabataan ang ganyang lifestyle dahil sa talaga namang pangmayaman lang ito.
Ako na, ako na. Hindi ako sanay na ako. Naka-Amex din ako gold.
Gold. Ako. Platinum.
Platinum ako. Ako na.
Ako na. Minsan lang ako manlibre. Ako na. Hindi manglibre. Dibs. Ako na, Dibs. Dibs ako, ako, ako. Ako na. Dibs ako magbabayad dito. Dibs.
May nagtatanong sa inyo nitong lip balm ko. I'll try to find a link, but binili ko kasi ito sa Sephora U S.
Can I just say, this is much better, much, much, much better than Rhode. Like, sobrang makikita mo talaga yung difference. Okay, so here's the look. Papakita ko sa inyo guys, nabudol kasi ako sa TikTok nito. Comment below kung nabudol din kayo. It's the Johnson's Milk Plus Rice Baby Powder Perfume. Ayan guys, binili ko lahat ng scents. And in fairness, ang bango niya talaga. Like, <laughs> amoy baby talaga. As in, ang bango talaga. Like, amoy milk and rice talaga. Bango. Tapos meron din silang for bedtime. Tapos may, basta lima ata yung scents na available. Iba-iba.
Sa pamamagitan ng dalawang platform, malayang naibabahagi ni Claudine ang mga travel at fashion niya. Tampok din sa kanyang vlog niya ang pagbiyahe niya kasama ang pamilya na sakay ng isang private plane. Nakabakasyon na rin sa mahigit thirty bansa ang vlogger na si Claudine Co. Bukod sa pagta-travel, ibinahagi rin ni Claudine ang pagsusuot niya ng mga designer clothes, shoes at luxury bags na umaabot umano ng halos milyon ang halaga. Talaga namang sino ba naman ang hindi mag-idolize kay Claudine Co dahil nga talagang napakagaganda ng kanyang mga binibili. Lalong-lalo na ng mga kabataan ay talagang marami ang naiinggit dito.
twenty-eight calories. Itong one pack na to. one hundred grams siya. Perfect to kapag nagda-diet kayo. Tapos di nyo matanggal yung rice. Ang sarap nito, oh my gosh. Lagi ako nagre-repurchase nito. Meron sa bahay namin sa Bicol. Meron dito. Ayun.
Naitampok na nga rin niya sa kanyang vlog ang malamansyon nilang bahay na kung saan talaga namang pagkalaki-laki at ang mga gamit dito ay hindi basta-basta. Maraming gate, maraming sasakyan at maraming kung ano-ano sa loob ng kanilang bahay na talaga namang nakaganda sa kanyang vlog at marami lalo ang nag-follow sa kanya. Ito ang isa sa kanilang mga bahay na pagkalaki-laki at inumpisan nga niya ang kanyang house tour sa labas at hanggang sa makapasok sila sa loob ng kanilang bahay. Dahil marami silang gate, pumili lamang itong si Claudine Co ng isang gate na papasukan nila. At pagpasok nga ng kanilang gate, ito ang bubungad sa inyo ang pagkalaki-laking White House na malapalasyo. Napakaganda rin ng exterior design ng kanilang bahay. Meron din silang sariling bus ng kanyang pamilya at ito nga ang kanilang ginagamit. Ang swimming pool area naman nila ay hindi rin naman basta-basta dahil maraming pakulo ito. May mga shower fountain pa sila dito, may mga ilaw at kung ano-ano pa.
So, sa right side, nakikita niyo yung pool area. So, dyan
Pool area. Meron bang push area?
kami nagsiswim. Tapos may pa waterfalls din dyan, pero hindi naka-on. Ayan, nakikita
May mga pa-waterfall effect pa, shower rain effect ang kanilang swimming pool na napakaganda at patok na patok sa kanilang mga bisita, lalong-lalo na sa mga kabataan. At pag nag-overnight nga sila, syempre open ang lahat dito. Pagdating naman sa kanilang kusina, talaga namang ayan na ang napakarami nilang stock. Syempre, hindi mawawala ang bigas. Hindi sila pwedeng mawala ng bigas dahil sa dami rin ng kanilang katulong ay marami rin talaga ang kumakain sa loob ng kanilang bahay. Kaya naman, hindi sila pwedeng mawalan at napakarami nilang stock na bigas doon. At bukod nga sa bigas, marami rin silang stock sa kanilang pantry. No need na nga rin palang lumabas at umupa pa ng gym sina Claudine Co dahil sa mismong bahay nila may sarili silang gym na pagkalaki-laki rin at marami rin dito ang mga equipment na nabili nila para sa kanilang pangangailangan.